At so yun mga boss, so ito na yung natapos natin na backsplash ng ating lababo, ng ating kitchen. No? So bali kita nyo, mapapansin ninyo yung nag-mock up tayo. So nagkaroon tayo ng consistent na design or pare-pareho. Hindi naging random yung marble design natin. Katulad nito, pag masdan nyo yung parte na to, itong part na, yan, oh. Yan, di ba? So meron niyang pare-parehong ganitong design. Ayan, tingnan nyo. Pag masdan nyo mabuti, susunod sa kabila, oh, di ba, ganun din. Tapos yung sa kabila, ayan. Tapos sa malayo, ayun. So pagmasdan nyo mabuti, di ba? And pagdating naman doon sa ibabaw, yon, yung ating haspe nung marble natin is pare-parehas yan. Yun. So yan yung kagandahan kapag nagma-mock up ka ng ating mga tiles, lalong-lalo na yung kanyang marble design. So mas magandang tingnan yan, oh. And then, ayan mga bossing, ang gagawin na lang natin dyan is grouting na lang. So sa huli na lang natin yan i-grout. And then, ito na mga boss, panoodin nyo yung video kung paano natin ginawa.
At so yan, ito yung tiles na gagamitin natin mga bossing. So, and then nakikita niyo meron tayong batya na nilalagyan ng tubig. Dahil ito ay ibababad muna natin sa tubig. So ito bali ay 10 by 30 centimeters. So yung mga ganitong tiles ay recommended lamang for walling. Pwede sa bathroom, any wall, wag lang sa outdoor, indoor, mga kitchen, ayan. Hindi ito pwedeng gamitin sa flooring. Okay? So yan ang tandaan nyo kasi manipis lang yan masyado mga bossing. And then, dito, ipapakita ko sa inyo sa box yung indication natin ito. So bali dito makikita ninyo kung paano yung layout nito. At pagdating naman sa pattern nung pagsasalansan ng ating tiles, makikita nyo ito. Meron siyang running band na 1/3. Ayun oh. So hindi ina-allowed or pangit kapag halimbawa naka-running band tapos kalahati lang, ayun, pangit siya. Kapag naman na pantay-pantay, stack band, mas pangit. So actually pag ganito talaga mga rectangular tiles, mas the best talaga, lalo sa walling, is yung 1/3 running band or yung ikatlong parte, hatiin nyo sa tatlo yan, dun nyo siya itatama yung susunod na tiles. Yan. And then kailangan pag nagkabit tayo nito is one direction. May arrow na tayong susundan dito. So tingnan nyo lang yung arrow sa likod kung saan siya nakaturo. And then one direction lang. Kung left side lahat ng arrow natin, left side. Kung nasa right side papunta, sa right side lang tayo. And then kinakailangan bago natin siya ikabit, ay meron tayong marking up, yung ima-mock up natin mga bossing, no? Kailangan nating mahanap yung pattern kasi lalong ganito mga marble design, actually may mga pattern yan. So kailangan muna nating hanapin, ilatag muna natin bago natin siya isalansan at ibabad sa tubig para pagkabit natin, okay na mga bossing, hindi na tayo maliligaw. Ang pagmamock up na tinatawag nito mga bossing, ganito. Sample, kuha kayo ng mga design ng mga tiles. Tingnan nyo yung mga design. And then katulad nito, hanapin nyo yung kapareha niya. Pagsasama-samahin nyo lang yung may magkakaparehas na design. So katulad nito, hanapin nyo yung kaparehas niyan. Ayun. Ayan. And then pag nahanap nyo na yung magkakaparehong design, tsaka tayo gagawa ng pattern natin kung anong maganda. Kukuha tayo ng tigi-tigisang piraso ng design natin, tsaka tayo magsasalansan nung layout na gusto natin. And then, ayun, okay na mga boss. Ayan, so yun mga bossing, bali sa isang kahon, nakakuha tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 design. So bali ang gagawin natin, bubuksan natin lahat ng box para mapagsama-sama natin yung lahat ng magkakapareho. So para yan, pagsalansan natin, pagkakabit natin, madali na nating malalaman yung design natin, no? So hindi siya magiging random. Ayan. So yung iba naman mga bossing, ang ginagawa naman, hindi na sila nagma-mock up ng tiles. Nagagawa na lang sila random design. Basta ang importante, yung takbo ng marble design or nung haspe. So kalimitan, one direction lang yung haspe natin. Pag halimbawa pupunta ng kanan, puro pa kanan yung takbo ng haspe natin. Kaso nga lang minsan sa mga tiles kasi may naliligaw na kahit anong gawin natin, minsan may naliligaw na pakaliwa, may pakanan. So hindi talaga natin maiiwasan yun. So yun mga boss, so nakapag-mock up na tayo ng ating tiles. Ngayon naman, sa pag lalatag natin ng tiles, bago tayo maglatag, bibilangin muna natin kung ilang piraso yung papasok dun sa length ng ating paglalagyan. So for example, ito, meron na ako ditong ibinukod kasi yung length ng total ng length ng aming paglalagyan is 540 cm or 5.4 meters. So ngayon, sa 5.4 meters na yan ay merong 18 pirasong papasok. So ngayon, ang taas naman ng ating gagawin is 60 centimeters. So kinakailangan natin ng 6 na grupo. Okay, so 6 na layer. So magbubukod tayo or gagawa tayo ng 6 na grupo. So ito na mga bossing. So tapos na tayo mag-mock up and then nakita na rin natin yung design na hinahanap natin. So bali nilatag lang natin yung sample design ng ating mga haspe, and then kada layer, katulad nito, may magka-partner na magkaibang haspe. Kukuha tayo ng Ayun, tig siyam-siyam. Kasi 18 yung kailangan natin. So kukuha tayo ng tig siyam-siyam para alternate-alternate kasi mga boss yan. And then, yan, nakasalansan ng layer-layer yan. So ito na yung una kong kukunin. Yan, ito yung unang ikakabit natin. Sunod to, sunod yon, hanggang sa matapos tayo mga bossing. So yung ganun lang mga bossing, yung diskarte natin sa ganitong mga maliliit na tiles, no? And then yung may mga ganyang design, yung mga running band na 1/3. So kinakailangan talaga mock up. And then tsatsagain nyo, nahanapin nyo yung pattern kasi pang high-end yung mga ganitong klase ng tiles. So ayaw nating masira or masayang yung mga ganitong tiles, kaya naman mas maganda paglaanan nyo ng oras para mag-mock up kayo. Yung isalansan nyo yung mga tiles, hanapin nyo yung magandang pattern, nang sa ganon, syempre satisfied yung client natin. So sa paglalagay naman ng setting natin sa mga wall, ang technique natin, dahil maliit itong ating tiles na to, kinakailangan maglalagay muna tayo ng adhesive na malapad. Tapos ganyan yung itsura. So ginamitan natin to ng rodelang bakal na merong 1.5 cm na kapal ng mortar. Okay? So para kahit hindi nyo nalagyan ng mortar itong kabilang tiles na to, is pwede na. Dahil makapal yung mortar na nilagay natin, 1.5 cm. Okay? So ngayon, kasi pag ang gagawin nyo, lalagay kayo ng halo dito sa tiles, lalagay nyo ng halo, tapos isa-isang kabit, matagal mga bossing. Ganyan ang mabilis na technique. Okay, so yan, pag halimbawa okay na, ready na latagan ng tiles yan mga bossing. Okay, so gagawin nyo, pukpukin lang natin hanggang makompress ng ayos, hanggang makompak ng ayos yung mortar. And then, yan, tuloy-tuloy lang yung paglalagay natin. Tapos, kukumpakin lang natin. Ganun lang mga bossing, napakasimple lang.
At so ayan mga boss, eto na, natapos na natin itong ating backsplash ng ating kitchen. So ayan, napakaganda mga bossing. Diba? So yun, kung may natutunan kayo sa video na to mga boss, baka naman pwede nyo i-subscribe and follow JULYEMZ.